Ma'am Jessa, magandang hapon.
Ganda nga po po, Idol.
Katrabaho niyo po ito, si Jeffrey, at nangyari po ito bago lang.
Opo, Idol.
Nag-usap na ako kay lately tungkol dito sa kaso.
Nung time po na yon na nangyari, December three po, pumunta po ako sa barangay ng I B C po. Ngayon po, sinama po ako ng may-ari ng bahay na pinag-inuman po namin.
Ah, nag-inuman po kayo nito.
Opo. Pero hindi naman po ako totaling lasing na lasing. Siguro po, natulog, natulog po kasi ako, nararamdaman ko po na hilo na ako eh. Tapos po, nung pumunta po kami doon sa barangay, may nagresponde po dalawang pulis na lalaki. Kinausap po ako nung pulis na lalaki. Unang approach niya po sa akin agad, sa Idol Raffy, sabi niya po, ikaw ba talaga, totoong ginahasa ka talaga? Baka mamaya magpakulong ka lang ng tao nang wala sa dahilan. Hindi basta-basta magpakulong ng tao.
Sino po nagsabi noon, ma'am?
Sabi niya, yung, yung pulis po.
Anong pangalan po?
Hindi ko po kilala yung pulis na eh.
Sa, saang istasyon po ito?
Sa ano po, doon po sa Station two po.
Station two.
Marikina po.
Sa Marikina.
Marikina. Anong oras po yun at anong araw? Para ma-trace natin.
Bale, alas dose na po yung December three po, Sunday po.
Alas dose. Okay. Madaling araw. December three.
Opo.
Okay.
Tapos po, Idol Raffy, kinabukasan po, opo, naka-uniform po.
Naka-uniforme po yung pulis?
Dalawa po, bali dalawa po sila. Yung unang nag, ano lang po sa akin, yung isang pulis po na lalaki po.
Makakilala niyo pa rin po mukha noon?
Opo, kilala ko po.
Good. Okay.
Tapos po si Idol Raffy, di kinabukasan po, sinamahan na po ako nung pamilya ko po, pati mga kapatid ko. Kasi hindi naman po nila ako dinala ng station ng pulis nila, yung pulis po na nag-interview sa akin. Yung po inaantay ko eh. Yung dalhin po nila ako sa station nila, hindi po ako dinala eh. Tapos sabi ko po sa kanila, ipamedo niyo po ako para totoo pong maniwala kayo. Kasi nakaganyan pa po ako sa kanila, si Raffy, habang nagsasalita ako eh. Para maniwala lang po sila sa akin eh.
Hindi, dapat pag meron pong sumbong, dapat ini-entertain nila. At kayo pa nga nag-suggest, buti pa kayo, alam na alam niyo yung proseso na ipamedical to make sure na yung sumbong ninyo ay talagang valid.
Opo. Tapos sabi,
Pero ayaw nila, diniscourage ka pa.
opo. Sabi po nung bouncy po sa barangay, sabi niya, hindi ka pa pwedeng i-medo kasi may mens ka, di ba? Sabi mo, opo, last mens ko na po yun. Pero tinanong ko po dun yung nag, sa Crame, sabi ko po, ma'am, hindi po ba pwedeng i-medo pag meron po? Ay, pwede lang. Sino nagsabing hindi pwede? Kasi po yung bouncy dun. Tapos sabi po ng home and desk pa po dun, imimedo po raw po ako dun sa Mandaluyong. Ano yung gagawin kanilang baliw? Bakit sa Mandaluyong ka imimedo? Eh, wala naman medical legal dun. Sabi po nung ano, yung home and desk po dun.
Pero, pero sa, sa chat niyo po, nitong uh, katrabaho niyo, inamin niya na minolesta kanya, nagsorry sa'yo.
Opo.
O ebidensya na yon.
Opo. Humihingi po siya ng tawad, maawa raw po ako sa anak niya, sa pamilya niya. Sa akin nga po, hindi siya naawa eh. Gusto ko lang naman po magtrabaho ng maayos eh.
Okay.
<laughs> Kasi po nakikitira lang po kami. <laughs> Tapos po magpapasko, ilang buwan na po ako nakatambay.
Okay.
Eh, skilled ko naman po talaga yung pintor. Kaya yung nag-chat po siya sa akin, pumasok po agad ako, sumama po agad ako sa kanya kasi nga po magpapasko, pare-parehas po kami walang trabaho. Yung kapatid ko lang po security guard, yung ate ko naman po, siya lang po nagpapakain sa amin, yung asawa po nun kasi driver, jeepney driver po, yun lang. Kaya naisipan ko po magtrabaho talaga sa Raffy.
Sige. Corporal Joel de la Torre, Station two, Marikina P N P. Ah, siya yung unang nilapitan ng pulis.
Opo. Sila po yung nasikaso po kami nun.
Okay, hindi natin makausap. Sige, si Staff Sergeant Maria Maureen Privado na lang. Sergeant Privado.
Hello po, sir. Magandang hapon po.
Alam niyo po na kaso ni Ma'am Jessa, ano po, Sarge?
Yes, yes po, sir.
Alright. Pwedeng pakikuha po yung pangalan ng mga pulis na una niyang nilapitan at uh, diniscourage siya, parang pinahiya pa siya.
Opo. Opo.
Yan po siguro umpisa, gusto kong malaman kung sino po mga yon. And then pangalawa, ano na pong development dito sa kaso sa ginagawa niyo pag-iimbestiga, Sarge?
Sir, kausap ko po yung ano po, yung kapatid po ni ma'am. Nung isang gabi po, ah, nakausap ko po siya. At ang sabi niya po sa akin, nagpa-genital na daw po sila sa Camp Crame. After seven days daw po is makukuha po yung result. Pag nakuha daw po iyon is babalik na po sila dito sa station namin, sir, sa office po namin. Yun po ang sabi sa akin ng kapatid po ni Ma'am Jessa May.
Fortune Marikina po eh. Siya, siya pa po yung gumaganon-ganon po sa akin na sabi niya, di ba maguliko ka, baka naka-nineties ka naman kaya naakit sa'yo. Gumaganon pa po siya sa akin.
Ay, bastos naman. Sinabi niya yun?
Tapos po, opo, tapos po sabi niya pa po, pag ano ba, pag humingi siya ng kasal, papakasalan mo, tama po ba yun? Tapos nagtatawanan pa po sila.
Sarge,
<laughs>
Yes, sir.
isa ka pala sa bumastos sa kanya. Ayon dito kay Ma'am Jessa.
Naku, pasensya na po. Hindi ko po kasi alam na ano, na binastos ko po siya. Wala naman po akong ginawang.
Kasi sinabi mo raw, baka, baka ano, sabi mo, paki...
nineties daw po ako kasi kaya daw po naakit sa akin, sabi niya po.
Tapos patawa-tawa.
Tapos po nakikipagtawanan pa po siya doon. Eh, yung utak ko po na gulo-gulo na po, tapos naririnig ko pa po yung tawanan nila para pinabaliwala lang po nila ako.
Okay.
<laughs> Hindi naman daw, hindi naman po dapat kami lalapit dito kasi nga po lumapit na po kami doon sa police station Marikina, inesgaso naman po kami.
Okay, sandali po, Mama. Ito yung sinasabi ko, karamihan sa mga complainant namin, dumaan sa proseso. Kaso binigo sila ng proseso, kaya napunta sila sa Tulfo. Ganun yun eh. At pagdating nila dito, sinisiguro ko magkakaroon ng hustisya ang mga lumalapit sa atin na binigo ng proseso. Colonel Earl Castillo, Chief of Police ng Marikina P N P. Magandang hapon po, Colonel Castillo.
Magandang hapon po, Senator.
I would like the Staff Sergeant Maria Maureen Privado right now relieved from her duty at be investigated.
Ah, yes, sir. Yes, sir. Ah, base sa narinig ko kanina.
At lahat ng mga kasama niya na nung papunta ng victim, pinagtawanan siya at binastos. Give me the names of those people, Colonel.
Yes, sir. Al- Yes, sir. Yes, sir. Alamin po at magkakanda po kami ng investigations para malaman kung ano po yung kabuuan ng istorya dito sa mga nababanggit ng nagre-reklamo sa mga kapulisan po natin dito sa Marikina.
Opo. Opo, sandali po, Colonel, ha. Sargento, ba't nyo ginanon po yung victim? Sa halip na kaawaan nyo po at mataranta kayo, gawin nyo yung kung ano yung nasa protocol, ipamedical, et cetera. Bakit nyo po ininsulto po, Sarge, yung victim?
Ah,
Ba't nyo nakuwang insultuhin?
ah, sir, hindi naman po ah, iniinsulto. Wala naman po akong ginawang masama kay ma'am.
Eh yung pagsabi niyo po na baka naka-nineties ka, insulto po yun.
Sir, kung may, na, may nasabi po akong masama, humihingi na lang po ako ng sorry. Humingi, humihingi na lang po ako ng sorry kay ma'am.
Testigo po na dapat iaano sa amin testigo.
Ano po?
Humihingi, kung may, may nasabi po ako o may nagawa po akong ah, pagkakamali kay ma'am, humihingi na lang po ako ng sorry.
Okay.
Pasensya na lang po ako.
Ilan po, ilan po kayo doon, ma'am? I, I know hindi lang ikaw kasi sabi ni ng victim dito, eh meron daw kang mga kasamahan doon. Dapat kayong mga pati mga kasama mo, masibak din at matrain, ma-seminar, ko- yung the proper way, yung protocol sa pag-handle ng mga victims, especially yung mga kababaihan na victims of pangahalay. They should be handled with care, di ba, ma'am?
Yes, sir.
And with empathy.
Yes, sir.
Hindi yung parang pagtatawanan. Colonel, hindi lang po, hindi lang po si Sargento Maureen ang dapat, Maureen Privado ang dapat ma, ma-relieve dito.
Yes, sir. Opo. Naririnig po.
Ah, alamin niyo po, Colonel, kung sino-sino mga yon, pagsisibakin, and then ipa-seminar po siguro, training and seminar, paano po mag-handle ng mga reklamo, yung tama pag-handle.
Yes, sir.
Kasi sir, kung na-handle po ng, ito ng tama, eh hindi sana si ma'am pumunta rin sa Wanted sa radyo, hindi sana siya humarap sa amin.
Opo, sir. Tama po.
Binigo po siya ng proseso na sinunod niya.
Opo, sir. Opo, sir. Uh, gagawa kami kagad, sir, ng kaukulang uh, action against this uh, mga ginawa ng ating pulis, sir.
Okay, dalawa po mangyari, yung pong mga tao nyo dyan, dyan mag-umpisa, maglilinis po tayo, disiplinahin nyo po yung mga tao nyo dyan, and then kung may kailangan masampa ng kaso dyan, administratibo, so be it. And then number two, yung pong nanghalay sa kanya, gusto ko po mapakasuhan din niya agad-agad, yung lalaking yon.
Yes, sir. Uh, we will ask the, coordinate, the cooperation, sir, of the complainant para, sir, makapagsimula yung ating administrative case and the criminal complaint against those perpetrators, sir.
Opo. E- ito pong sila Sergeant Privado, sa anong station po to?
Media, sir.
Sa Women's and Children's ho, ho ba ito, sir?
So, women and children, sir.
Relieve mo sila lahat, sir. Top to bottom. Mula sa kanilang hepe.
Kasi ibig sabihin, chain of command eh, di ba?
Yes, sir. Yes, yes sir. We will conduct, sir, an investigation, sir. Ito talaga, sir.
I, I want the whole team kasi ibig sabihin, itong uh, hepe nila, hindi sila tinitrain.
Opo.
Masyado silang lax. Dapat kung properly trained sila, disiplinado sila ng kanilang hepe, from time to time, palagi silang kinakausap. Hindi dapat gano'n ang actuations ng mga taon to, Colonel Sir.
Opo, sir. Opo.
Sige sir, ako po'y uh, mag-update sa inyo sa Monday at gusto ko po by Monday, eh, nalinis na po, nawalis na po yung mga hindi karapat-dapat dyan sa Women's and Children's Desk nyo sa Marikina.
Yes, sir. Opo.
Salamat po, Colonel, at darating po kami dyan next week.
Yes, sir. Maraming salamat din po.
Sergeant Privado, maging sensitive na po kayo next time sa mga uh, lumalapit po sa P N P para maghumingi ng tulong.
Yes, sir. Opo.
Lesson learned to. Pasisibak kita ma'am, pasensya na. I'll make sure na kayo po'y masisibak dyan at mapaparusahan.
Sige po, sir.
May katapat na parusa dapat yung ginawa niyong to. Napakasakit po ito.
Awa, sabi niya po, kawawa naman tong dalawa mag-asawa, dinamay mo po. Oh. Sabi niya po, doon pa po siya naawa. <laughs> Imbis awa po siya sa akin, di niya po ako ano.
Sige po, sige ma'am. Makakuha po kayo ng hustisya, I promise you. Sige, pupunta tayo, Colonel. Sige, Colonel, uh, magkikita-kita tayo dyan next week, ha, Colonel? Sir?
Yes, sir. Opo.
Magandang hapon po, Colonel.
Magandang hapon po, sir.
Good luck na lang sa iyo, Sergeant Privado, ma'am.
Sige po, sir. Maraming salamat po, sir.
Tinatanong ko po sa kanya, ma'am, kung lumabas po yung warrant, ilang years po yun?
Women's and Children's Desk.
Mga ten, ten years nga, minsan twenty years pa lumalabas yung warrant, sabi niya pong ganun. Tapos yung pamedo po, siya po nagsabing sa Mandaluyong daw po ako pa-, ipapamedical legal.
ten years pa warrant itong mga pulis.
Opo. Kaya po tinanong ko po dun yung sabi nga po nung ano, sa, sa Mandaluyong po.
Pagpa-medical daw po siya sa Mandaluyong.
Kaya nung pagpunta po kami sa Crame, kasi sabi po nung staff niya, yun po, sa Mand-, opo, kasi nandun daw po yung pinakamagaling na doktor po, sa Mandaluyong daw po.
Sinabi niya, mag, sino sabi siya magpa-medical sa Mandaluyong? Siya? Ay, itong may problema sa pag-iisip, itong si Sargento Privado.
Kaya yung pag-uwi po namin, iyak po ako ng iyak kasi hindi.
Di bali, ma'am. Ngayon pa lamang sibak na po ito. Baka ma'am, masibak pa ito sa serbisyo pag minalas-malas siya. Paparusahan po natin to.
Kaya nga po nagalit po yung doktor doon sa Crame, sabi po ng doktor sa Crame, bakit ngayon ka lang pinamedo?
Tawag mo si Attorney Garrett kung anong pwede may kaso dito.
Ilang, ilang days na.
Gusto kong kumonsulta para malaman natin kung ano yung mga appropriate charges na pwede natin ma- ma- masabi sa P N P na i-file dito sa mga pulis na ito na naging pabaya sa kanilang tungkulin bagkus ng insulto pa sa halip na maawa at tulungan ang kanilang ini-interview na biktima. Sakit yon.
Ininsulto kasi.
Tapos magpagamot ka sa Mandaluyong.
Nakaka-insulto.
Eh alam naman nila sa Mandaluyong, eh sa dyan yung National Mental Health.
Opo, tama po.
Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
anong pwede maikaso dito sa mga pulis na sa halip kaawaan yung biktima lumapit sa kanila, biktima ng rape, pinagtawanan at ininsulto, nilait-lait pa?
Yes po, Sen.
Anong pwede may kaso?
In this case, ang kanilang obligasyon ay tulungan itong kanilang complainant na malubha nga yung nangyaring krimen sa kanya. Uh, pwede po natin i-consider to as negligence of, uh, in the performance of their duty. Uh, mabilis po ang aksyonan ng NAPOLCOM yan or ng Internal Affairs Service kapag nireport po natin ang kanilang pagtanggi sa pagtulong po dito sa complainant.
Eh yung pag-insulto pa, paano yun?
Ayun pong pag-insulto sa ating complainant, Senator, pag ginawa po nila in public, pwede pong slander or kung ito'y nakakahiya at siya ay napahiya in public dahil sa kanilang kagagawan, pwede pong ganon ang ano ang kanilang maging kaso. Pero if not, Senator, meron tayong tinatawag sa ating uh, criminal code na unjust vexation, kung saan ito'y
Eh mababaw lang yung unjust vexation eh. Mababaw.
pinakamababa actually, <laughs> Senator, sa ating revised penal code.
Hindi, yung dereliction of duty, hindi niya hindi na ginawa ang kanilang tungkulin, bagkus ininsulto pa nga at uh, hindi tinulungan.
Yes po.
So, would that fall under dereliction of duty?
Ang sa akin po, Senator, it would because hindi po nila ginawa ang kanilang obligation. Yun po ang kanilang administrative liability.
Hmm. Admin case yun, yung dereliction of duty.
Yes po, Senator. Yan po ang ating isasampa, i-complain sa NAPOLCOM.
Okay? Yun ay pwede nilang ikasisibak.
Uh, pwede po, Senator, or at the very least, kanilang ikakademote po, Sen, or suspende.
Demotion. Okay, pwede na rin yun.
Yes po.
Demotion o sibak. So, ya- yan ang pwede maipile. Ma'am, nakikinig kayo, madam.
Opo.
Yun, papailan po natin. Ako pong magsisiguro na aakyat yung kaso at gugulong dereliction of duty dahil hindi po kayo tinulungan, di ba? Bagkus ininsulto pa kayo. Yun yung ipapile natin. And then, criminal case po, laban po doon sa nanghali po sa inyo, ma'am.
Maraming salamat po, Idol.
Okay? Sige naman. Salamat, Attorney Garrett.
No problem, Senator.
Salamat, uh, Colonel Castillo. Kita tayo next week, Colonel.
Yes, sir. Opo, sir.
Okay, at good luck na naman dito kay Sergeant Privado. Sige ma'am, punta kayo dun sa kabilang booth kay Odette at usap po tayo, ha?